Top 5 Luckiest Zodiac Signs of 2024. Sa bawat taong darating, may mga tao talaga na tila kaakibat na nila ang swerte na pinapangako ng buong taon. Anumang desisyon nila sa buhay ay magiging mas magaan at matagumpay kaysa sa iba. Ito ay dahil may mga ipinanganak sa ilalim ng mas maniningning na mga zodiac sa bawat taong ating nilalakbay. Ang taong 2024 na tinaguriang Year of the Wooden Dragon ay taon na puno ng enerhiya at bagong pag-asa. Magiging mainam na taon ito upang gawin ang mga bagay na matagal nang nananatili lamang sa ating kaisipan at plano. Ang dragon ay may taglay na katalinuhan at karisma sa anumang aspeto ng buhay at kaya nitong lampasan ang bawat hamon ng walang ibang taong inaapakan. Ang mga dragon ay kilala na may matalas na pag-iisip at magagaling na leader at nakakakuha sila ng respeto mula sa mga taong kanilang nakakasalamuha. For today's video, alamin natin kung anong mga animal zodiac ang magiging kaakibat at may kamukhang enerhiya na papaboran ng taon ng Wooden Dragon. Sila ang mga taong nakatakdang mas magniningning sa taong 2024. Ang magandang kapalarang ito ay maaari niyong gawing gabay sa mga mabibigat na desisyon sa susunod na taon at mas mainam na mas maagang ma-activate ang positibong enerhiya upang magiging buo ang daloy ng swerte na papasok sa inyong buhay. Subalit, huwag nating kalimutan na ang mga readings at prediksyon na ito ay gabay po lamang at hindi magiging perpekto kung hindi natin sasabayan ng ating determinasyon at pagsisikap. Ayon sa Chinese astrology, ito ang top 5 animal zodiac na siswertehin sa taong 2024. Number 1. Year of the Monkey. Ito ang pangsyam sa 12-year cycle ng Chinese zodiac. Kung ikaw ay pinanganak sa taong 1920, 1932, 1944, 1956, 1968, 1980, 1992, 2004 at 2016, ikaw ay nabibilang sa Year of the Monkey na sinasabing magiging sentro ng swerte at kikinang sa taong 2024. Ang monkey ay kilala sa pagiging madiskarte at may matalas na kaisipan na magdudulot ng tagumpay sa kanilang larangan. Magandang taon ito para sa takbo ng kanilang negosyo at magkakaroon sila ng mga taong magiging kasosyo na lalong magpapalago ng negosyong kanilang nasimulan o papasukin. Number 2. Year of the Rat. Ang mga taong ipinanganak sa taong 1936, 1948, 1960, 1972, 1984, 1996, 2008 at 2020 ay kabilang sa taon ng daga. Small but terrible at favorable naman ang peg nila sa susunod na taon. Dahil sa pagiging mabilis, masinop at matalino ng mga daga, mas malaki ang mahahakot nilang swerte sa taon ng Wooden Dragon at sinasabing sila ay papanigan ng tsansa ng pag-unlad at pananalapi sa susunod na taon. The third lucky zodiac is the Year of the Rooster. Kabilang dito ang taong ipinanganak sa taong 1921, 1933, 1945, 1957, 1969, 1981, 1993, 2005 at 2017. According to Chinese astrology, magiging mapalad ang mga ipinanganak sa nabanggit na taon in the field of their career at maging sa pananalapi. Ito ay dahil napakaswak ng punctuality ng isang rooster sa malakas na daloy ng enerhiya ng Year of the Dragon. Ang kanilang ibayong sipag at tiyaga ang magiging puhunan nila sa pagkamit ng tagumpay sa susunod na taon. Kaya mainam ang year 2024 sa pagbuo at pagtupad ng mga proyekto o negosyong nakaplanong pasukin o simulan.
Ang pang-apat naman ay ang mga ipinanganak under the year of the snake. 2013, 2001, 1989, 1977, 1965 at 1953. Dahil sa resemblance na taglay ng talas ng enerhiya ng snake at ng dragon, kung kaya't mas madali para dito ang makisabay sa taong 2024. Ang mga snake ay kilala sa pagiging madiskarte at matalino. Ang mga katangiang ito ay nakatakdang mas magpapatindi ng kinang ng kanilang buhay sa taong 2024. The last but not the least, papaboran mismo ng susunod na taon ang sariling animal zodiac. Ito ay ang Year of the Dragon. Ang mga taong kabilang dito ay ipinanganak sa taong 1952, 1964, 1988, 2000, 2012 at 2024. Taglay ng mga dragon ang pagiging independent, malakas at positibo sa anumang aspeto ng buhay. Ang pagkamalikhain nila ay masyadong malawak at laging nagbibigay sa kanila ng alas upang sagupain ang mga hamon ng buhay. Ang mga taong ipinanganak under the year of the dragon ay tila may walang katapusang enerhiya at napaka-goal-oriented. Subalit sila rin ang mga taong matindi kung magmahal. Magaling silang magbalanse ng kanilang oras at panahon at nakakaya nilang pagsabayin ang paghanap buhay at magandang relasyon sa loob ng kanilang tahanan. Kung umabot ka sa part na ito, please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel to be updated of my next videos. Maaaring wala sa mga nabanggit ang iyong animal zodiac, subalit hindi ito dahilan upang panghinaan ka ng loob. Bawat pangyayari sa ating buhay ay dulot din ng ating sariling kagustuhan at determinasyon. Anumang layunin natin ay mas makakamtan sa tulong ng ating paniniwala at walang sawang pagsisikap at paghingi ng tulong sa ating dakilang may likha.